Ang character name ko po dito is si Mallory. So, Mallory is very career-focused girl, very independent, hindi lumaki sa mayamang pamilya, so maraming pangarap, very hardworking. Tapos, ang kakaiba niya sa character ni Jean Kiley, which is si Blair, she's more the opposite side. Pero kahit marami kaming differences sa isa't isa, kami yung matagal ng matalik na magkaibigan. So, I think for sure maraming makaka-relate kasi lahat naman tayo, iba't ibang personalities, lahat naman ng mga kaibigan natin, hindi natin lagi nakakasundo, pero sila yung lagi natin pinipiling makasama. So, dun yung makikita sa movie. Thank you!
Yes, ako naman po, I play the role of Blair. Si Blair naman po is a very playful, carefree, childlike ba Direk or childish? <laughs> Both. <laughs> Childlike and childish. So, mayaman siya, kaya hindi siya masyadong nagkakaproblema with regards to money. Very opposite of Mallory, which is a very serious person. Si Blair po ay walang pake. Yun po din yung nasa trailer. Kasi kayang-kaya niyang parang gawin lahat ng gusto niyang gawin dahil meron silang money to do that. And yun po, very childlike, very playful. Nakita niyo naman po. Adventurous. Yan, very adventurous po si Blair. And she dances. <laughs> And Mallory too.
Sa totoong buhay ba, ganyan rin kayo? Yung role nyo, ang nakarelate kayo?
Ako po, pag nasa Disneyland lang.
Oo.
<laughs> Lumalabas yung inner child po natin. Sa mga kaibigan po natin dito na napapanood ako sa press conference, ganito lang po talaga ako, ano lang.
Oh, serious.
Normal, seryoso. <laughs> Reserved, ayan po.
Ako, parang kay Mallory. Siguro paminsan.
Malayo sa malayo sa personality.
Malayo ba, Direk? Hindi ko kilala yung sarili ko. Mas kilala ko ni Direk eh. Pero I think depende sa sitwasyon. Pero like what Direk said, most of the time, how would you describe me, Direk? Ikaw muna.
Malayo-malayo sa character ni ano, kasi di ba may ginawa kami isa pang pelikula, True or False Positive.
Mm.
Halos sabay namin pinuputol. Tapos ibang-iba yung character ni Mayton. Doon ko nalaman na ang husay-husay na actress pala nito talaga. Kasi magkaiba yung character niya eh. Plus nakikita niyo naman si Mayton ngayon, di ba? Hi, hello po. Parang si Kathryn. Diba, parang, hi, hello po.
Yeah.
Kamusta po kayo? So, kaibang-kaiba doon sa ginagawa niya doon. Butangera, taklesa, sigaw ng sigaw, mainit ulo, parang...
Taklesa kasi si Mallory.
Tapos si Jean naman, ibang-iba din yun sa character niya. Kasi kahit bubbly yung personality ni Jean as a person, no? Pag nag-host siya, nakikita niyo, very serious yung demeanor niya. Kasi kahit baby face yan, mature na yan. <laughs> Mature, kaka-birthday nga lang, eh, di ba? Mature. Ready for mature roles na ba? <laughs>
Kaya ang tinanong ko kanina, di ba?
Oo.
Oh.
Mature emotion.
Mature emotion.
Emotion.
O yun. Kasi nasa Viva ka.
Mature.
Eh, kung opera ka ng Viva Max.
Oo.
O yeah, pupunta na ba tayo dyan?
Open ka doon?
<laughs>
Ah.
Jean, buong akala namin kasi ang maging launching movie mo ay sa Viva kasi nag-host ka sa Viva.
Yes po. Opo.
Bakit sa NDM ka magsisimula?
O, di ba?
Grabe, matagal ko na pong kaibigan sila Direk. Grabe, ilang taon na po, 2000, hindi ko mabilang.
Mhm.
Matagal, matagal na po.
Bata pa po ako, high school pa lang po ako. At saka, ano po, grabe, nung sinabi po ni Direk, syempre, ako po kasi mahiyain talaga ako magsalita na pwede ba, Direk?
Mhm. Mhm.
Pero totoo ganyan.
Mhm.
Na gusto ko siya makatrabaho talaga, hindi to alam.
Bakit?
Nahiya.
Ay, naiyak ka. Dito mo, para makita nila. Dapat nakikita nila. Iiyak ka na lang din naman, di ba?
Hindi, hindi, ano po to?
Magpa-viral na tayo.
Ano? Direk kasi magkakaroon ako, kaya yung hormones natin tumataas po eh. Ayan, yung hormones po niya tumataas. Ayan, kasi magkakaroon tayo. Ayun po, ay, ayan, namatay na.
Eto.
Ay, ito po, okay na po, Direk.
Hindi, ito na, ito.
Ayan. Yun po, nung si Direk po yung nagsabi na ano,
Sige lang, sige lang.
Oo, baka wala mo na emosyon.
Oo. Para mag-viral. <laughs>
hormones po to?
Ngayon lang namin nalalaman yun.
Oo nga.
<laughs>
Genuine naman ata yan. Hindi, mukha namang hindi niya prinactice.
Mm. How did you find the shift from hosting to acting?
Yes po. Actually, nauna po yung acting before.
Okay.
Nauna po yung acting.
Sagutin muna niya yung
Nag-indie films din po ako before. But then,
ano moment.
Mhm.
ito po yung binigay na opportunity ni Lord sa akin eh. So, syempre, i-grab ko lang po yan. Sobrang happy ko din po. Actually, nag-host na po ako before Viva.
Mhm.
Pero mas dumami lang po talaga yung projects ngayon.
Mhm.
At thankful po tayo dyan sa hosting natin. But syempre, we wanted to pursue acting as well. And si Direk po yung unang nag-approach for this kind of role. Siyempre, Hong Kong po yun. Sino pa naman hindi pupunta doon? <laughs> Tapos sabi ni Direk, oh, may Disneyland din tayo isushoot. Yeah! Kasi dream ko po talaga yung Disneyland.
Mhm.
Ayan. So, yung inner child ko talaga.
First time?
Mhm.
First time ko po.
First time.
First time ko po mag-Disneyland talaga.
Mm.
Parang second out of the country ko lang po yung Hong Kong. The first one is Singapore. Ay, hindi. Pang third na pala. Yun po, pang third na po yung Hong Kong. Pero first time ko po magdi-Disneyland.
Mm.
Kaya bukod dun po sa mga katrabaho ko sila Direk, maka-acting ako sa film, Yung Disneyland po talaga medyo nag-ring siya sa akin na parang, ay, Disneyland!
Mhm.
Yan po.
Mhm.
Ganun na.
<laughs> O, di ba
<laughs>
Hindi, sagot.
advertisement ang Disneyland to?
Pero yung first question, pakisagot,
<laughs>
Oo, di nasagot
ano
Ano po ba yung first
eh. Yun na.
Bakit naging emotional ka?
question?
Oo.
yung first
Oo.
Actually, pwedeng sumingit ako dyan.
Opo.
Kasi magtatampo dapat ako kay Jean, supposed to be. Kasi, syempre, alam ninyo, matagal na naman siyang gumaganap sa mga pelikula. Ano, meron siya sa Kitty, nandun siya sa Kitty, may pelikula ni Direk Daryl na nandun siya.
Oo, oo.
Ano nga ba yung pelikula yun?
Joable.
Oh, Joable, nandun si Joable nagsimula. Tapos binigyan din naman ng pagkakataon ng Viva sa, meron silang serye ni Ella. Tapos recently nasa Viva Max siya, yung kay basta ano pinakabago.
kay Diego.
Anyway, meron siyang bago, yung pelikula ni Julia at saka ni Aga na ano yung Ted Ito song?
Ah, ikaw lang
Ikaw
Ikaw
mamahalin.
Ikaw lang ang pipiliin.
Ikaw pa rin ang mamahalin.
pa rin ang pipiliin.
pa rin ang pipiliin ko.
Pipiliin ko.
Ikaw pa rin ang pipiliin. I think yun yung theme song noon. Pero pag napansin ninyo, wala si Jean Kiley sa poster. At least dito ngayon, may maliit siyang ano, no, byline doon.
Ah.
Pero kasi sa akin, ang kartada ni Jean Kiley pang lead yan eh.
Hmm.
Kasi matagal ko na kakilala, mahusay kumanta, mahusay umarte, nagtatransform yan sa stage, performer. Eh ako, dati nagsasama kami sa entablado, kumakanta, sumasayaw, nagpe-perform. Tapos na ako sa phase ng buhay kong yun, nandun pa rin si Jean Kiley. Nagdi-direct niya ako ngayon. So parang ako, medyo, hindi ko alam kung ano, sasabihin ko na, medyo naiinip ako para sa kanya. I'm sure naiinip rin siya. Marami namang artista gano'n. Kasi grabe ang talent nito. Samantala, ang daming mga artista na bibigyan ng pagkakataon, hindi naman kasing talentado nito. So, binigyan ko siya ng pagkakataon na maging lead dito sa Hongkong Kailangan Mo Ko dahil naiinip na rin ako.
Mm.
Kaso lang syempre dahil marami na rin siyang ginawa sa ibang mga artist management. So, parang hindi niya nakikredit na ito yung kauna-unahang pagkakataon na may nagbigay sa kanya na hindi. Kasi tatayaan mo yan ng pera eh.
Oo.
Tatayaan mo ng pera. Usually yung mga producers gusto pag tumaya ng pera na ganyan, babalik yan. Eh usually tumataya sila sa maraming followers, dead man na lang kung magaling umarte o hindi. Di ba? So parang ako, una, nung ginagawa kasi namin tong pelikulang to, parang iniisip namin ibigay yung role niya. Dati, totoo to actually. Trinay namin mag-reach out kay Kathryn.
Oh.
Oh, so parang ano, pero huwag niyo na akong tanungin doon sa nag-viral. <laughs> Iba yung baka mamaya controversial yun.
Si RJ.
<laughs> Alam ba ninyo yun?
Anyway, kaso lang, mukhang busy si Kathryn, plus hindi na kami makaintay ng sasagot, yung sagot nila. Tapos in-anticipate din naman namin kasi at that time, at that point in time, wala pa masyadong ginagawa si Kathryn kasi nag-lie low siya after pandemic yun and stuff. So parang kami iniisip namin, subukan lang natin. Kaso lang, dumating na na papasok na tong, nakaisip kami ng isang premise na napakaganda, which is dalawang magkaibigan pumunta sa Hong Kong, sunod-sunod ang kamalasan nila. Eh, di ba uso ngayon ang travel revenge, parang ganon. So, ang dami nakakaranas nung nawawala ng bagahe, nawawala ng kung ano-ano, na-offload, di ba yan yung usong balita ngayon.
Okey. Oo.
Tapos, ang karanasan po niyan, eh, halaw sa mga karanasan na, din namin ni RC. Kaya, sasabihin ko na din po, medyo hawig. Yung character ni Mallory, parang yung relationship namin ni RC pag nagsushooting po kami ng ibang pelikula at ibang project, ako po yung bugnutin. <laughs> Siya po yung masayahin. At siya yung kain ng kain kung saan-saan. Kaya yung meron pumunta sa mga Michelin star restaurants, mga ganyan. So ako naman, balik tayo kay Jean Kiley. <laughs> Ang haba ng kwento ko, no? Magtatampo sana ako kung hindi lang umiyak siya ngayon. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, hindi. Tapos iniisip ko na rin, nung magka-cast na kami, parang, bakit ang babaw ko naman kung ganun lang. Eh gusto kong tulungan to. Actually, ang ambisyon ko, balang araw, sobrang laking artista na ni Jean Kiley na hindi ko na siya makuha.
Pero under Viva pa rin siya ngayon?
Under Viva pa rin yan. Pero sana, dahil dito sa pelikulang ito, mamulat na yung mga mata ng Viva. Pero alam nyo, hindi ko masisisi talaga ang Viva kasi malaking korporasyon yan.
Mm.
Gusto nila tumaya sa isang commodity na babalik yung return of investment ang tawag doon. So, hindi natin masisisi yan. Negosyo yan. So, pero sa akin lang, gusto ko sana na magsimula ng tumaya yung ibang mga direktor, mga ibang producer, dahil napakahusay po niyang kaibigan ko, matagal ko na pong kaibigan niya si Jean Kiley.
Mm. Hmm.
Naniniwala po talaga, hindi naman ako magtataya ng ganito kung hindi ko alam na ganyan si Jean Kiley.
Hmm.
Kagaling, kahusay. Ito naman si Mayton, napakasarap katrabaho kasi miski siya bilib na bilib dyan kay Jean Kiley. Number one fan ata ni Jean Kiley to si Mayton eh. Wala nang sinabi kundi magagandang salita tungkol dun kay Jean Kiley. Ito din po si Mayton, matagal na rin po sa Viva. So, ako din po, naiinip din po ako kay Mayton na mag-lead. Kasi ang husay-husay nito umarte. Eh, ang tingin kasi nila kay Mayton Eugenio, dancer, hindi artista. Ang tingin ko, aktor talaga to.
Ah, okey.
Hindi dancer. Magaling din siya sumayaw. Pero dahil doon sa Eugenio na naka-attach sa pangalan niya, Akala ng mga tao sayaw lang dahil siyempre brand na pinamana naman ni Tita Jeline.
Pangalan niya.
Na grateful naman kami kasi siyempre meron pa ring partida yung mga ganon, no? Pero ang problema, nakahon si Mayton doon.
Mm.
Tapos dahil sa itsura niyang ganyan, tapos sabi niyo nga, ay kamukha ni Elise, kamukha ni ganyan.
Mm.
Ang role na nakukuha niya, yung pang Elise, eh, ang stretch nung pagiging actress niya, ang wide. So kung papanoorin niyo siya dun sa, ano yung serie mo?
Go. Minsan pa natin ang nakaraan.
Minsan pa nating hagtan, ha,
Ang nakaraan.
Ah,
Sa TV5.
ang haba. <laughs> Sa TV5,
TV5.
TV5, oo.
nandun po siya kasama niya si Aa.
Oh.
Ah.
Medyo yun pa rin yung role na binibigay sa kanya. Very, very similar. Hindi nalalayo sa personality mo.
Uh-huh.
So, nung nakita namin to, eh gusto kong paglaruan tong si Mayton. Ang husay-husay niya dito. Mamaya panoorin ulit po natin yung trailer. Kikita niyo minsan nanginginig pa yung mata niya habang nagdadrama siya. As in, buo yung katawan niya pag umaarte siya. So, yan po. Aabangan po ninyo po itong Hongkong Kailangan Mo Ako dahil talagang napakahusay po ng performance nitong dalawang to. So, yun. At hayaan mo, Jean, hindi naman ako nagtatampo. Pero, ngayon. <laughs>